Ayan guys, nandito na ako sa Terminal 2. Ayan. Ayan yung bagahe. Oh. Pauwi na ng Naval. Meron tayo guys dito na 60 kilos baggage allowance. Binili natin.
Gadgets po ba?
Wala.
Pasuyo na lang po ako.
Ayan guys, tapos na tayo mag check-in ng baggage. Ngayon pasok na tayo. Ayun guys, punta na tayo dito sa gate 16. Ito yung papuntang Tacloban. Hintay muna tayo dito guys, wala pang boarding. Ayan, idlip muna tayo sandali. Guys, papasok na tayo, umaga na. Madilim. Ayan guys, nandito tayo sa tube. Yung pababa.
Hi, welcome aboard po. Row 19 po, on your right po.
Ay, ano po, si Melissa ata dyan.
Ito guys, palapag na tayo sa Tacloban Airport. Ayan, kitang-kita na yung mga kabahayan. Ayan, bumababa na yung eroplano.
Maligayang pagdating dito sa Tacloban. Para po sa inyong kaligtasan, manatili pong nakaupo hanggang ang eroplano ay hindi pa ganap na nakahinto at kayo po ay nabigyan na ng
Ayan guys, nakarating na naman ako dito sa Tacloban Airport. Ito kaya? Oo. Oo. Ayan guys, oh, bumuka. Sobrang puno. Ayan kuya, ayan. Ayan na guys. Yung nag-hire tayo guys ng taxi papunta doon sa Banban Terminal. Sasakay tayo ng van papunta naman ng Naval. Medyo madami-dami kasi yung bagahe kaya nag-hire na lang ako ng taxi para medyo mas komportable. Kaysa sumakay tayo ng jeep, maraming bagahe. Nandito na kami sa terminal ng Banban. Ayan. Kaya lang hindi ako nakasakay noong naunang biyahe. Kaya naghintay muna kami. So nagutom na ako. Bumili muna ako ng pasalubong at kumain muna ako ng almusal na manskin dito sa Banban Terminal sa Tacloban. Ito na guys, kaya kumain muna ng manskin, choco butternut, at saka yung orange juice nila. Ayan, gugutom na ako eh.
Boss, atras, atras yung bagahe natin tapos ikaw sa front seat ka. Ah, alisan na tayo rito.
Di natuloy guys yung upuan sa front seat. So sa second row na lang ako umupo. Ayan o. Yung dalawang upuan yung na-occupy ko kasi meron pang bagahe, bag at saka yung Dunkin' Donut. Ayan. So dito na tayo, nakarating na tayo guys sa Naval after 3 hours. So nag-tricycle naman tayo papunta dito sa bahay. Ayan. Malapit lang mula sa Banban Terminal. Tricycle.
Ayan, nakarating na tayo sa bahay. Ayan. Meron pa rin bagahe guys sa tricycle. Ayan. Kuya! Bless lang, bless, bless. Bless ikaw, bless. Dito, dito. Oh.
Dada ko, ingon na ba yan siya minsan?
Ha?
Ingon na siya duwat na.
Pag sa video call, ang ingay-ingay mo eh. <laughs>
Ganyan yan siya.
Ha?
Oo, yan si Kuya, oh.